Mga Gawa chapter twenty-eight verse one up to sixteen. At nang kami mangatakas na, nang magkagayoy na pagtalastas namin ng puloy tinatawag na Melita, at pinagkitaan kami ng hindi karaniwang kagandahang loob ng mga barbaro sapagkat sila'y nagsiga at tinanggap kaming lahat dahil sa ulan niyaon at dahil sa ginaw. Datapwat pagkapagtipon ni Pablo ng isang bigkis na kahoy at mailagay sa apoy, ay lumabas ang isang ulupong dahil sa init at kumapit sa kanyang kamay. At nang makita ng mga barbaro ang makamandag na hayop na nakabitin sa kanyang kamay, ay nagsabi ang isa sa iba, "Walang salang mamamatay tao ang taong ito, na bagamat siya'y nakatakas sa dagat. Gayon may hindi siya pinabayaang mabuhay ng katarungan. Gayon may ipinagpag niya ang hayop sa apoy at siya'y hindi nasaktan. Ngunit kanilang hinihintay na siya'y mamamaga o biglang mabuwal na patay. Datapwat nang maluwat na silang makapaghintay at makitang walang nangyari sa kanyang anuman, ay nangagbago sila ng akala at nangagsabi, siya ay isang Diyos." At sa mga kalapit na dakong yaoy, may mga lupain ang pangulo sa pulong yaon na nangangalang Publio na tumanggap sa amin at nagkupkop sa aming tatlong araw na may kagandahang loob. At nangyari, nararatay ang ama ni Publio na may sakit na lagnat at iti. At pinasok siya ni Pablo at nanalangin, at nang maipatong sa kanya ang kanyang mga kamay, ay siya ay pinagaling. At nang makaraan ng tatlong buwan ay nagsilayag kami sa isang daong Alejandria na tumigil ng taginaw sa pulo, nang sagisag ay ang magkapatid na kambal. At nang dumaong kami sa Siracusa, ay nagsitigil kami roong tatlong araw. At mula doon nagsiligid kami at nagsirating sa Regio. At pagkaraan ng isang araw ay umihip ang timugan. At nang ikalawang araw ay nagsirating kami sa Puteoli, na doo'y nakasumpong kami ng mga kapatid. At kami pinakiusapang matira sa kanilang pitong araw. At sa gayoy, nagsirating kami sa Roma. At buhat dooy, pagkabalita ng mga kapatid, ay sinalubong kami sa pamilihan ng Apio at sa tatlong bahay tuluyan, na nang sila'y makita ni Pablo, ay nagpasalamat sa Diyos at lumakas ang loob. At nang makapasok kami sa Roma, si Pablo ay pinahintulutang mamahay na mag-isa na kasama ng kawal na sa kanya'y nagbabantay. Amen, Lord Jesus.